Good morning mga kamahal ko. Wow, diba? I am back here at nasa ano na po ako, place kung saan ang employer ko ay nakatira. So, we're back. I am back. Oh, F2. Dito po ay Tuen Mun Station. And XF, exit F lang po. Papunta sa amo ko. Yan. Sorry guys ulit kung medyo malikot ulit ang camera ko. Like I said, ang hirap po pagka yung cellphone mo lang yung gamit mo. At hindi ko kaya na hindi maigalaw yung kamay ko kasi naglalakad ako. So guys, so here, we're going home. Kasi tumawag na yung employer ko at sinabi niya na I can go home and clean or I should go back again tonight to the boarding house. But I said that I try to clean first my room so I can rest there tonight. I can sleep there tonight. Maybe let me see what is going on in our house. So guys, sorry if malikot. I'm walking, I'm walking, I'm walking. Paano ba kasi ito hindi lilikot? Ganyan. <laughs> Ito ba? Malikot talaga. Sorry po talaga. So, just bear with me. Ito po ang place ng amo ko. And umalis po ako dun sa boarding house around 7:45 or I think around 8. But 7:45, and now what is it? The time is, yeah, 8:40. So almost 1 hour akong nagbiyahe. So this is the Tuen Mun line. This is the Tuen Mun's place. Yeah, when you look at this place, you see. Dito po ay Tuen Mun na. So, this time, ang lagi ko nang maiba-vlog itong place na to. Kasi dito na ako mag-stay. At ito po yung employer ko, dito ang place. So, let's see po kung anong magagawa ko. And let's see kung ano itsura ng bahay namin ngayon.
So guys, just bear with me, okay? Have a blessed morning for today, for those who are watching, and good afternoon for those who are watching in afternoon, and good evening doon sa may gabi na. So, sa Hong Kong po ay alas 9. It's the same time in the Philippines. Yeah. So, para ka lang nasa Pinas. But of course, iba yung place niyo. See? Malikot po talaga. Sorry talaga, ha? Marami akong bitbit na gamit sa likod ko. So, siguro pag complete year na tayo, kailan kaya mangyari yun? Pag complete year na tayo at kaya ko nang i-handle. Yeah. Yan. So, guys, just, you see, ganda no? Yan. Dapat pala dahan-dahan lang ang lakad ko. Yan. Ang mga employer ko ngayon ay nasa work. Nasa work pa sila ngayon. Yan. Good morning, sunshine. Sunshine. Good morning, Lord. Ay, sorry po talaga if malikot ang camera ko. Yan. <laughs> Pag tuwing day off ko po, dito ako naglalakad. Yan. So, I try to figure out <clears throat> kung madadahan-dahan ko ba to. Yan. So, di ba, ang dami rin tao. Sa Hong Kong po, maraming tao at anong tawag doon? Busy din po sila everyday. Oo. Yan. Ang diferensya po, pagka bundok na or hindi syudad yung place niyo, ganito. Yeah. Ganyan. Hindi po katulad doon sa ano, sa pinuntahan kong boarding house na hindi naman na ano, pero iba pa rin yung place. Parang mas syudad yun kaysa dito. Yan. Yan. Diba? May mga train din dito sa lapag. <laughs> Yan. Iba po yan yung sinakyan kong train na dun sa taas. Mas nakita nyo. Iba yon.
Apo. So, let's see kung anong meron sa bahay ngayon. And medyo paakyat din po yung place na yun. So, yan. Para na naman akong si Dora Dora the Explorer. Alam niyo po, kagabi, yung ka-boarding house ko, may dala siyang biko. As in, biko. Yun po ang kinain ko kagabi. Tsaka cake. Kasi may play date yung alaga niya. And siya yung host, so dala siya ng food, nagluto. And dinalhan niya ako. Special. Sabi niya, magmerienda ka dyan. Kunin mo, abutin mo dito sa akin yung merienda mo. Pansit po, tsaka biko. And binigay ko sa neighbor niya yung iba. And yung iba ng biko, dinala ko. <laughs> For my lunch. Sabi kasi ni Amo, you can buy your lunch downstairs. But I can't. I want to eat the biko, biko, biko. So, as you see guys, yung nakita mong yang dyan, patawid ako dyan. Hello po.
Hello, magba-vlog.
Hello. Yeah, I'm trying. I'm trying.
<laughs> Hello, Chinese.
Sige. Hello. Pilipina rin po siya. Ito ang alaga niya. Silo. Silo? Silo, ha, ma?
Hello, only one,
Ah, only one.
only child.
<laughs>
Silo and Coco, maya.
Ah, kukuhay daw ah. So, siya po ay Pilipina rin. Yan. Dito po ako namamalengke. Yan. Nakita niyo yan. Diyan po ako pupunta pag namalengke ako. And dito po ako aakyat. Nakita niyo yung papasok na yan dun. Diyan po ako tatawid. At dun po ang way ko pauwi sa amo ko. So, sorry po ulit kung nagugulumihanan kayo. <laughs> Dahil sa likod ng camera ko. Nagugulumihanan kayo. Pero katulad ng sabi ko po, please understand me. Kasi wala pa po akong camera. Tinatry ko po talaga. So, yan. Kahit ako man po pag pinapanood ko yung vlog ko, parang ang gulo man nito, oy. Ba't parang likot naman ng kamay nito, oy.
佢攞隻眼上嘛。
So, paakyat din po yan. So, kung kaya niyong umakyat baba, akyat baba, okay lang. <laughs> Kasi po dun sa place ng bahay ng amo ko, sa baba po nila, there is a school. High school and I think nursery, yeah, katulad nila. Yan. Mga nursery sila. So, meron dun school na malapit sa bahay ng amo ko. Kaya, dun din yung go nila. Yan. Sila ay mga yaya natin dito sa Hong Kong. Naranasan ko po rin yan na hindi naman maghatid sundo, pero kasi may school bus sa bahay ng amo ko malapit. Pagbaba mo ng bahay, ibababa mo lang siya and then nandun na yung school bus. Pero sila, meron naman hinahatid talaga sa school katulad nila. So, ganyan po yung mga gawain ng mga katulad ko. Pero ako po ay graduate na dyan. Kasi for 10 years po ako yung nagbantay at nag-alaga doon sa mga alaga ko dati. And we are still close until now. Nagwa-WhatsApp sila sa akin. Kinukumusta nila ako. One day, maybe if I have time, I will go with them and just enjoy accompany sa kanila yung mic. Time ba ng give time ba na mag-usap-usap, kwentuhan ulit. So, yan. Hindi ko alam kung ano, kung mai vlog ko ba ito, i-upload until makarating ako sa bahay ng employer ko. Kasi sinusundan ko lang tong mga to. Yan. Diyan po. Ito po ang lugar kung saan ako mapapadalas pumunta. Dahil taga dito po ang employer ko. Yan, di ba? Marami din tao. Yan.
Yan, mga Pilipino po yung iba dyan. Katulad niyan, ate. Yung iba Indonesian po. <clears throat> Chosan means good morning. Yeah. Pag narinig mo Chosan, dito good morning. Yan. Yan. So far, nakikita nyo sa loob do. Ano na po to dito? Kumbaga residence. Oh, block 1, block 2. So, yun. Ang maganda sa lugar ng amo ko, pagbaba mo, merong neon or living plaza. May gym if you want to go in the gym. Yes, physical fitness. And meron din pong welcome. So, yan. Kaya, pagka madalian lang yung bibilin ko, bababa lang ako. May welcome na dyan. So, I miss this place for, I think, 9 days. Akong nasa boarding house. <clears throat> Yeah. Yeah, you see, this building is block 6. So, block 5 kami. And, ito yung high school school. School to pero high school. Yan. Yan. It's Evergrow Baptist Church School. Yan. Baptist Wing Lung Secondary School. Yan po ay high school. Yan. And dito tayo kasi <laughs> nag-aantay na. Maraming Pilipina rin dito. Kasi naghahatid ng mga alaga nila. Yan. O, diba? Tapos dito po ay mga nursery. Ayan, katabi na ang aming building. Ah, hindi po namin building kasi hindi po yan akin. Building ng employer ko kung saan siya nakatira. <laughs> Hindi rin po yan sa employer ko kasi nakikitira lang sila dyan. So, yung block, yung isang plot kanila yun. Yun, block 5. So, wala po pwedeng kumidnap sa akin na dito po ako sa block 5. And that, yung place na yan is nursery. Nakita nyo naman, dyan sila nag-ipon-ipon sa likod ng nursery. So, papasok na ako. Saan natatandaan ko pa ang code? Ay, okay. Natandaan ko pa. Yes. I enter. Yan. Chosan!
Okay, akyat na ako. Hello. <laughs> Hello. Chat. So, Dora-Dora tayo ngayon. Dora, Dora the Explorer. Yan. So, it's 13th floor, 15th floor. Tit, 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 tit. Charan! So, ito na ang bahay ng amo ko. Say, buksan natin. Nasaan na ang susi mo, Inday? Inday, Inday. Let's check. Tapos naiwan ko yung susi ko, no? Yari ka. Yan. And thank you, Lord. Nandito na ako. Yan. Sana tama yung susi. Uy. O, diba? Ah! Wait, guys. Buksan natin. Yun. See, I have it. Charan! Let's see, guys. What's going on in our house? In my employer house. That's it. Chit, chit, chit. Chak. Oh. Hello. Hello. Up. What? Ang alikabok nga. So, hello guys. This is my employer house. As you see, ang inayos nila yung taas. Yan, very good. So for now, yan po ay maayos na. Dito din sa kabila. Okay. So talagang yan po yung nasira. And tignan po natin dito. Okay. Yan, okay na rin. Oh, so yung banyo, important. Yes! Naibalik na. Yehey! Diba? Simple lang po yung bahay ng employer ko. And you see guys, ang init. Yan. <clears throat> Sorry. Kailangan ko magbukas kasi yan. So, let's see. And this is my room. Yeah. Our room na alaga ko. So, let's see. Paano ko gagawin to dito?
Kalang guys ah. Hey guys! As you see, I'm coming to my employer's house. So, just bear with me kung hanggang saan to aabot. Ano yung pwede kong magawa today? Makita nyo naman gaano kagulo. Yan. So, for now, dyan na muna siya. So, nakikita nyo ba? Yan. Yan guys. Yung bahay na. So guys, for now, ngayon, sa ngayon, ito na muna. Pakita ko. At sobrang alikabok po talaga. So, let me see kung may magagawa pa rin po akong vlog ngayong araw na to. Thank you po sa pagsama and have a blessed day ahead. Charan! Hello po. See you po sa susunod na vlog, mga kamahal ko. Bye! God bless!